Wala na. Oh, larga, Greg. Boss, ano ba tayo?
Ipinanganak si Fernandez noong Marso three, nineteen fifty-two, sa Mary Johnston Hospital sa Tondo, Manila. Siya ang panganay na anak ng yumaong direktor ng pelikula na si Gregorio Fernandez at aktres na si Pilar Padilla, anak ni Jose Padilla Senior Kapwa ang kanyang mga magulang ay mula sa Lubao, Pampanga, na itinuring niyang kanyang bayan. Pero bago ko ipagpatuloy ang video, ay kung gusto mo ng ganitong klaseng video, ay mag-subscribe ka na at pindutin na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Maraming salamat! Ginawa niya ang kanyang debut sa pelikula sa edad na tatlo, na lumabas sa Luksang Tagumpay, nineteen fifty-six, na idinirehe ng kanyang ama. Lumabas din siya sa isa pang pelikula ng kanyang ama, si Emily, nineteen sixty. Sinimulan ni Fernandez ang kanyang aktibong karera sa pelikula habang isang estudyante sa Unibersidad ng Santo Tomas, nang siya ay pumirma sa isang kontrata ng Sampaguita Pictures noong nineteen seventy. Una siyang na-feature ng Sampaguita Pictures sa For Your Mama nineteen seventy, pagkatapos ay ipinars kay Connie Angeles sa Sweet Matutina nineteen seventy. Ginugol ni Fernandez ang mga sumunod na taon sa teenage parts, hanggang sa gumawa siya ng kanyang tagumpay bilang action star sa Bitayin si Baby Ama. nineteen seventy-six. Ang kanyang kakayahang umangkop bilang isang action star ay higit na pinahusay sa box office success ng Ang Leon, Ang Tigre, at Ang Alamid nineteen seventy-nine.
Bigyan mo lang ako pagkakataon magpaliwanag. Hindi ko kailangan paliwanag.
Simula kay Baby Ama, isang biopic ng isang kilalang Pilipinong kriminal, dalubhasa si Fernandez sa pagpapakita ng mga tunay na karakter. Isa sa mga kilalang action film niya ay ang Markang Bungo, School Mark, isang pelikulang hango sa totoong kwento, kung saan ginampanan niya ang kilalang pulis ng Baguio na si Bobby Ortega, ay ipinalabas noong nineteen ninety-two. Mula sa pelikulang ito ay lumabas ang signature line ni Fernandez, walang personalan, trabaho lang, strictly business, nothing personal, which has since been cited as among the most memorable quotes in Philippine cinema. B Y Q T V S ang pinaka-television program. Ang Iligpit si Bobby Ortega, Markang Bungo two, Execute Bobby Ortega, School Mark two, ay isang sequel na ipinalabas noong nineteen ninety-five.
Bukod sa pagganap bilang isang tunay na pulis, siya ay gumanap sa mga pangunahing papel para sa biopics ng mga Pilipinong politiko na sina Alfredo Lim, Vincent Crisologo, at Ping Lacson. Sa pelikulang Lagalag, The Eddie Fernandez Story, gumanap siya bilang Eddie Fernandez, isang Pilipinong artista noong dekada nineteen seventy at ama ni Pops Fernandez. Sa pagbaba ng produksyon ng mga pelikulang aksyong Pilipino noong two thousands, bumaling si Fernandez sa mga tungkulin sa telebisyon. Sa short-lived G M A Network sitcom na The Boy and the Girl, nagbida siya sa opposite Rosanna Roces. Gumanap din siya bilang supporting role sa iba pang teleserye sa G M A tulad ng Twin Hearts at Atlantica. Siya rin ang host ng dokudrama na Kasangga. Si Fernandez ay nanalo ng dalawang sikat na Best Actor Awards para sa mga aksyong pelikulang Batuigas Pasuquin si Waway nineteen eighty-four at Operation Get Victor Corpus, The Rebel Soldier nineteen eighty-eight. Bilang karagdagan sa mga panalong ito, hinirang din ng FAMAS si Rudy Fernandez ng karagdagang labing tatlong beses mula nineteen seventy-six hanggang nineteen ninety-eight. Nanalo rin siya ng dalawang F A P Best Actor Awards para sa Batuigas at para sa Birador nineteen ninety-eight. Noong two thousand seven, ginawaran siya ng Fernando Poe Junior Award ng FAMAS Memorial Award. Ang two thousand eight Ulirang Artist Lifetime Achievement Award ay iginawad kay Rudy Fernandez sa twenty-fourth P M P C Star Awards for Movies. Siya rin ang tumanggap ng F P J Lifetime Achievement Award. Ang bayan ng Fernandez ay Lubao, Pampanga. Galing siya sa sikat na Padilla Showbiz Clan sa kanyang maternal side. Sina Robin, Bibi Gandanghari, at Romel Padilla ay kanyang mga pinsan, at si Zsa Zsa Padilla ay isang pamangkin. Siya ay may isang anak na lalaki, si Mark Anthony Fernandez, kasama ang dating partner na si Alma Moreno at dalawang anak na lalaki, sina Rafael Fernandez at Renz Fernandez, kasama si Lorna Tolentino, ang kanyang asawa. Ang kanyang apo na si Gray, anak ni Mark Anthony Fernandez, ay sumali rin sa industriya ng showbiz.
Politika. Noong two thousand one elections, tumakbo si Fernandez bilang alkalde ng Quezon City sa ilalim ng bandila ng Puwersa ng Masa. Bagamat nakuha niya ang karamihan sa mga boto sa Distrito two kung saan ang mga botante ay karamihan ay binubuo ng mga mahihirap na mamamayan, natalo siya sa natitirang tatlong distrito at natalo ng Noe House Speaker na si Sonny Belmonte ng People Power Coalition. Noong two thousand seven, inihayag ni Lorna Tolentino sa StarTalk na ang kanyang asawa ay na-diagnose na may periampullary cancer. Nagpagamot si Fernandez sa Tokyo, Japan. Pagkatapos ng isang healing mass noong Mayo ten, two thousand eight, ng ilang mga kaibigan sa Christ the King Church, Quezon City, siya ay isinugod sa isang ospital ng San Juan para sa pananakit ng likod. Iniulat ng Sunstar na si Fernandez ay talagang nagdurusa sa pancreatic cancer. Ipinagdiwang ni Fernandez ang kanyang ika twenty-five anibersaryo ng kasal kasama si Lorna Tolentino noong Hunyo uno, two thousand eight. Nagkaroon siya ng seizure tatlong araw pagkaraan noong Hunyo four, ngunit tumanggi siyang dalhin pabalik sa Cardinal Santos Memorial Center sa San Juan. Binawian ng buhay si Fernandez mula sa periampullary cancer sa kanyang tahanan sa Quezon City noong umaga ng Hunyo seven, two thousand eight. Dinala ang kanyang mga labi sa The Heritage Park sa Taguig City at naganap ang kanyang paglilibing noong Hunyo twelve, two thousand eight, alas tres ng hapon para sa kanyang libing. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Paki-comment sa baba at paki-subscribe na din at pindutin na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Maraming salamat.